Yo, what's up mga paragmanok? Good morning. So isang magandang umaga sa inyong lahat mga paragmanok. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. So ngayong umaga, magpupurga po ako ng aking mga alagang manok. At dahil kulang po ako sa budget, yung gagamitin ko pong pamurga is itong bunga o betel nut. So yan, sinusungkit ko na po yung puno ng bunga o betel nut. So yan mga paragmanok. So gamit na gamit ko po itong bunga. Talagang napaka-epektibo kasi simula nung nag-start ako mag-alaga ng manok, talagang ito na talaga yung ginagamit ko na pamurga sa aking mga alagang manok. Napaka-epektibo talaga nito. Dahil nga kulang sa budget, so ito muna yung gagamitin ko. So yan, madami yung kinuha ko. So ganyan po. Yan po yung laman ng bunga o betel nut. So kukuha po tayo ng isa at hahatiin natin sa apat.
Oo, pamuro ko sa November. Upat ka banig. O, upat ka banig ang ubos.
Ayan, dahan-dahan lang. So, hindi po kasi pwede na buo yung ipapatake natin sa ating mga alagang manok kasi medyo matapang po itong bunga na ginagamit naming pamurga sa aming mga alagang manok.
Taon na. O sa December. Kay nakaon na kada sa iting. Palit. Nga magpalit sa una nga niking pag magpalit na niking sa kabox. Papagad permanente na yun sa may kwarta ko papa sa katarna pagpalit sa kabox nga astig.
At yan, tatanggalin po natin. So, ganyan lang, napakasimple lang yung pagtanggal. Hatiin mo lang sa apat. O, ganyan lang, napakasimple lang. Okay, so umpisa na nating magpurga sa aking mga alagang manok.
Shopping shopping lang.
So, unahin na natin tong Kanawayon.
Ito naka-play doon.
Kanawayon Gold. So, yan.
Ano? Kuan, nalubong na? Nalubong na? Ano naman?
So, ganyan lang.
Ito pagbunay.
Ayan, no? Makikita nyo.
Ano na pagbunay?
So, isang piraso sa kada isang manok. So, ganyan lang.
Baro tiya, Brian ha. Para busukuan.
Napakadali.
Hoy.
So yan, hindi ko na pinakita yung ibang mga manok kung paano ko sila pinurga kasi pare-parehas lang naman yon. Basta sa kada isang manok, isang piraso yung hinati natin sa apat. So shoutout kay Boss Dongdong. So yan si Boss Dongdong. Pinapanood niya yung kanawayon.
Kuang good na siya.
Gustong gusto niya kasi itong kanawayon na to.
Lugar tayo na Ay patubo mo.
So shoutout sa iyo, Boss Dongdong. So yan.
Kuang good kami ito kasi siyempre di ka man mo atro sa kurungan.
So ganyan lang.
Damit ang siwa no.
So yan, titingnan na natin yung mga ipot ng ating mga alagang manok. So yan, oh. Oh, di ba? May mga ano na, may mga bulate na lumabas. So yan, ganyan ka-epektibo yung bunga o betel nut. So after nito mga paragmanok, papaliguan ko yung aking mga alagang manok. Para isa lang yung isang beses lang sila ma-stress. So yan no, mga paragmanok, napaka-epektibo. Grabe talaga. Simula nung nag-start ako mag-alaga ng manok, ito na talaga yung ginagamit ko. Syempre pag walang budget, talagang bunga na yung ginagamit ko pamurga sa aking mga alagang manok. So ito pa. Tingin-tingin muna. So yan. So yan, grabe oh mga paragmanok, grabe. Ang daming bulate na lumabas. So yan oh. So shoutout sa mga bunga user natin dyan. So hanap pa tayo, hanap pa tayo. Hanap pa tayo. So yan. Napaliguan ko na pala yung iba. So yan, meron na naman. So yan, napakadami mga paragmanok oh. Oh, kitang-kita naman yung resulta. Talagang napaka-epektibo ng bunga. So lahat na yata ng bulate lumabas. Oh, grabe. Grabe, sobrang dami. So ito pa, hanap pa tayo. So yan, meron na naman oh. So talagang ano, napaka-epektibo talaga ng bunga. So yan oh. Bunga o betel nut. Grabe. Daming bulate oh.
So yan mga paragmanok, napaliguan ko na yung aking mga alagang manok. So fresh na fresh na sila. At syempre, wala na silang bulate. So dahil yon sa bunga o betel nut. So yan mga paragmanok, I hope na nagustuhan niyo yung video. At syempre, maraming salamat sa panonood and God bless!